Anong ganap sa mundo ng showbiz? Hindi nakapagpigil si dating PNP Chief Senator at Presidential Candidate Ronald Bato Dela Rosa sa mga sinabi ng mamamahayag na si Raffy Tulfo tungkol sa gera kontra droga ng kasalukuyang administrasyon. Matatandaan na pinamunuan ni Dela Rosa ang nasabing programa na nagpasuko sa libo-libong gumagamit ng ipinagbabawal na gamot sa bansa. Sa panayam naman sa ANC Headstart ay sinabi ni Tulfo na failure ang nasabing programa ng gobyerno.
Definitely a failure. Siya mismo umamin niyan kasi sinabi niya in 6 months' time, masosolve niya yung problema sa drugs. Pero hindi nangyari yon. And then lately, siya mismo umamin na hindi ko pala kaya, kala ko kaya.
Sinabi ni Tulfo na kapag naging senador siya ay isusulong niya ang pagpapatayo ng mga rehab centers para sa mga adik.
Mag-open tayo ng mga rehabilitation center, give them another chance. Kasi nga naman, Karen, pag nawala na itong mga addict, na-rehab na sila, then meron yung tinatawag na law of supply and demand. Wala nang nagdi-demand, then bababa na yung supply.
Sa panayam kay Dela Rosa sa parehong programa ay binatikos nito si Tulfo dahil sa opinyon nito.
Noon na hangang-hanga siya sa drug war, ngayon failure na. <laughs> Para tanungin yung mga taong bayan, sino siya para mag-judge na failure yung drug war? Siguro yung mga tao na nagsasabi na failure ang drug war ito, ha? Just to be frank, ito yung mga tao na nakatira sa mga gated community, mga post subdivisions, na very safe sila sa kanilang pamumuhay doon dahil gwardyado sila.
Ayon sa senador ay hindi alam ni Tulfo ang kanyang sinasabi, dahil maaaring hindi siya nakatira sa lugar kung saan nakatira ang mga simpleng mamamayan na nakakaranas ng takot dahil sa mga gumagamit at nagbebenta ng pinagbabawal na gamot.
Ano pala yung mga Intsik na nangamatay dyan? Di ba mga malalaking drug traffickers yun? Yung mga mayor na nangamatay, yung mga congressman na tinamaan sa ating war on drugs. That only goes to show that they're ignorant about the real situation of the drug problem sa Pilipinas.
Anong masasabi mo sa balitang ito?